So ayun guys, kakagising lang natin, no. So, luluto lang ako ng pancake pang breakfast. Samahan niyo ako. Ay. Kaya tayo sa taas sa kitchen. So, ito yung bahay na tinitiran ko dito. Muupa lang ako. Bali, nasa basement ako. So, gawa lang ako ng pancake para agahan. Kagising ko lang eh. Instant lang to. Tutubigan lang natin. Lutuin lang natin sa pan. Okay na yun. Yan, ganyan lang dito. Nag-i-snow ngayon dito eh, sa labas. Lamig, negative 26 tayo ngayon. Ang time check natin dito is 10:40. 10:40 na umaga. Bali dito, at nangungupahan lang ako. Tapos dyan lang ako sa baba, sa basement. Ayan. Painit lang tayo ng <laughs> pan. So ayan. Mapapansin nyo sa labas, nag-i-snow. Check nyo. Ayan guys, oh. Sa backyard. Grabe. <laughs> Puting-puti. Diba? Lamig. Luto muna tayo. Kain-kain at ako'y gutom-gutom. Gagi. Kalimutan ko yung butter. Kunin natin yung butter sa baba, sa kwarto. Tsaka yung Nutella. Para masarap sa pancake. So ayan, meron akong ano dito, ref. Meron silang ref dito sa basement eh, para pwede kami makishare kahit papaano. Kung may mga pagkain kami. Kailangan i-ref para di masira, syempre. Sa kanin, madalas ako mapanisan eh. Kaya ngayon, lagi ko na siyang nire-ref. Kasi nung una, hindi naman napapanis kasi lamig nga eh. Pero ewan ko, ang awkward bakit biglang nung mga nakaraan, napapanisan na ako. Mga sinasaing. Ganito ang buhay sa Canada. Day off ko kasi ngayon pala. Wala akong pasok. Hirap dito kasi kung di ka magluluto, wala kang kakainin. Minsan nagluluto lang din ako ng ulam. Saing. Medyo thick pa. Dagdagan natin tubig. Eh, solid.
Manila Native Clothing. Manila Native. Clothing line ko to nung nasa Pilipinas pa ako. Bebenta ako ng shirt doon. Sariling design ko yan, ako gumawa. Kaso wala, di ko na matutuloy. Pero pwede naman siguro. Sa mga taga Maynila dyan, comment lang kayo dyan kung nagustuhan nyo tong design ng t-shirt. Manila Native. Okay. Diba? Magre-release pa tayo pagka merong nagkagusto. May page din to, pwede nyo rin i-follow sa Facebook. Manila Native Clothing. Yan. Solid to guys. Pancake sa umaga para akong kumain sa McDo. Hindi ako makapagsalita ng maayos kasi nagbitak yun dito ko. Kasi yung labi ko nagda-dry, nagbibitak din. Tapos di ako maanganga ng maayos, di ako makapagsalita kasi sakit eh. Dahil to sa ano eh, sa lamig. Eh, di pa ako sanay eh. Kaya medyo, ito nga sa kamay, oh, saglit lang nasusugatan kaagad ako. Kasi nipis na ng ano ko. Kasi sa trabaho, sa kusina, siyempre chemical, hawak ka ng sabon, di ba? Tapos magluluto ka, sabayan pa ng sobrang lamig na panahon. GG talaga. So ayun nga, kaya nagninipisan yung mga ano ko, balat ko sa kamay, sa mukha. Kaya kita nyo naman, gandang lalaki ko. <laughs> Diba? Oo. Anis. Wala lang magawa, di ba? So, videoan na lang natin kung ano yung nangyayari. Pancake. Sarap. Gutom na ako. Lagyan natin ng butter. Para ka lang nasa McDonald's nito. Sarap. Gutom na ako, guys. Tapos lalagyan natin siya ng Nutella. Syrup. Mamaya, hindi ko pa alam kung ano yung kakainin ko para sa lunch. Bahala na. Buti na lang talaga off tayo ngayon eh. Kasi sobrang lamig ngayon eh. Pero sa bagay, hindi naman siya nag-i-snow. Wala naman siyang yung nag-i-snow talaga. Maaraw nga sa labas eh. Pero malamig. Eh, alam niyo naman, naglalakad lang ako papasok. Kaya medyo mahirap.
Buenas na lang pagka minsan meron tayong mabait na katrabaho na pwede nating masabayan, ganyan. Yung ka-work ko na isa, dalawa sila actually. Yung isa si Dab, yung Indian. Indian siya, pero <laughs> nagtatagalog siya. Gulat nga ako, yun pala, galing siya ng Pinas. Ano siya, yung parang mga Bombay siya ron. Ay, sorry sa word. Baka insulto sa kanila yung Bombay. <laughs> Indian siya doon na, yun, may mga nagpapa 5'6". Wait lang guys, may tumatawag sa akin. Tumatawag sa akin si Non-Reb. So yun nga guys, kumakain na ako, no. Yung tumawag kasi sa akin, tumawag yung tropa. Nagpunta sa Dubai ngayon. Eh, dinalaw niya yung isa pang tropa. Video call. Ah, ganyan ang buhay ko dito. Kain lang ang pancake. Sa umaga. Mamaya, sasaing naman. Minsan, merong araw na mapag-basketball. Solid. Meron ako Nutella. Saka itong syrup. Pero di ko naman to. <laughs> Nilalabas ko pa to, di ko naman ginagamit. Puro ito rin nilalagay ko. Hala nyo, sarap na Nutella eh. Chocolate, syempre. The best. So, ayun lang. Ganyan, ganyan lang dito. Sakit ng bunganga ako dahil nagbibitak. Hindi ako makapagsalita ng maayos. So, yun lang naman. Tapos na ako kumain, no. Hugas na ako ng plato. So, welcome back guys. Luto tayo ngayon. Kasama natin si Chio. <laughs> Ganda ng camera, oh.
Hello vlog. <laughs>
Di ako makapagsalita. Grabe, nagbibitak yung ano ko.
Anong nangyari?
Sa lamig, nagbibitak-bitak yung mga labi ko.
Ah!
So,
Kaya pala.
Luto tayo ulit. Kanina nag-pancake lang ako eh. So ito kasama ko sa bahay, sila yung may-ari. Pamangkin siya. So prepare lang ako. Luto daw kami ng sweet and sour na ano ba to? Pork ba to, Chio?
Pork ata yan, bro.
Pork ata.
Wala kasing pangalan sa ano eh. Walang pangalan sa plastic. Pero pork ata to.
So yun, iwa muna tayo, mise en place. Ito lang ang buhay dito sa Canada. Diba bro?
Ah.
<laughs>
Buhay dito, kain, tulog, trabaho,
Kaya nga eh.
luto.
Hirap dito pagka hindi ka marunong magluto.
Oo.
Ulam mo puro sardinas. <laughs>
Sardinas pa nga.
Sardinas, hotdog, longganisa, itlog, hotdog, ano pa ba?
Itlog. Noodles.
Noodles. Pero meron sila dito ng mga naka-pre-cook na. Tulad nito. Piprito mo na lang, may ulam ka na. Parang nugget style. Pero ito, pork yata ito. Gawin namin sweet and sour daw. Feeling ko, luto na siguro to. Pwede na siguro to.
Parang luto na, no? Kasi medyo, ano na yung ano eh. Kasi ganyan na yung kulay niya ba?
Nagsalang din pala ako ng labada ko. Doon sa washing machine. Mamaya, pagtutupi na lang tayo. Kasi may dryer din sila dito eh. Okay, start na tayo. So, ayun guys. Luluto na tayo ng sauce ng tawag dito. Sauce ng sweet and sour. Ito yung isi-sweet and sour natin. Pork. Tapos sinalang ni Chio sa air fryer para hindi na mahirap. Kasi mahirap kung magde-deep fry pa eh. So ayan, samahan nyo lang ako. Lutuin ko lang to. So saute ako ngayon ng mga gulay. Tama na yung carrots. Actually, hindi ko alam kung paano talaga magluto nito, pero bahala na. <laughs> Kung ano na lang yung naaalala ko. Basta alam ko may suka, kasi sweet and sour. Yung sour, suka. Tapos ketchup, pampakulay red. Asukal, pampasweet, diba? May pineapple, may carrots, may bell pepper, may sibuyas. Ano ba? Basta halo-halo na lang natin. So, una ko lalagay ito yung, ano ba to? Tomato.
Parang pang spaghetti. Pero pwede na siguro to. Kasi, kung sa atin, gagamitin ko lang yung ano eh, tomato ketchup. Ay, tomato ketchup, banana ketchup pala. Parang pampalasa lang naman yun eh. Ay, pampakulay. Lagyan natin ng pepper. Baka maglasang spaghetti to ah. Masarap kung banana ketchup sana. Lagyan natin ng konting soy sauce. Lasang spaghetti. Lagay rin natin yung ano, may sabaw yung pineapple eh. Lagay ko na rin kaysa tubig. Lagyan pa natin konting tubig. Tapos, lagyan natin ng sugar. Dapat talaga guys, hindi ito. Tomatoes, eh, basilic. Pang ano to eh, pang pasta to, ang alam ko eh. Eh, kaso yun lang yung ingredients na nandito. So, gawa na lang natin ng paraan. Sana okay yung kalabasan. Lagyan natin ng salt. Suka, pampaasim. Tapos pakuluin natin. Huwag natin hahaluin. Kasi di ba ganun daw yung paggamit ng suka. Di ba pag nag-adobo ka, tapos nilagay mo yung suka, pakuluin mo lang, huwag mong hahaluin. Timplahin na lang natin yung lasa hanggang makuha natin yung sweet and sour. Adjust, adjust na lang tayo. So, dagdagan pa natin ng konting tubig para medyo madami. Tapos, mamaya kasi lalagyan natin to ng slurry or yung cornstarch pampalapot. Nangingibabaw yung lasa kasi ng spaghetti. Kasi, ako ba? Anyway, sayaan na natin. Ano talaga? Lagay lang natin. Kumukulo naman na eh. Ganun lang naman to. Bell pepper. Tapos palaputin na natin. Lasang spaghetti, bro.
Okay lang yan.
Mas okay sana kung meron tayo ng banana ketchup.
Transport ko nga ba?
Parang okay naman na.
Okay yan, bro.
So, ayan ang kinalabasan.
Ay, sorry, sorry.
So, lalagay na lang natin yung karne dito. Tas, all goods na to. Antayin natin yung hatol na ito. Ichiyo kung lasa bang sweet and sour or lasang spaghetti. <laughs>
Sweet and sour na spaghetti.
Okay na yan. Pwede na i-mix dito. Or, hindi.
I-mix ko na to.
Pwedeng dyan din. I-mix natin to. Kahit ano naman eh.
Sige, meron pa dito eh.
Oh.
Ay, harap mo muna. Dito na yun.
Pwede na to. Patayin ko na.
So ayun, in-air fry niya yung hindi malaman kung chicken or pork eh. Para siyang nuggets yung loob. Parang nuggets eh, no?
Oo. Feel ko pork siya.
Pero parang all goods naman siya.
Malalaman natin yan.
So, ayan, ito na yung sauce. Okay na to. Tapos, mimix na lang namin. Tapos, pwede na kumain. Ay, wala pa pala akong kanin.
May kanin pa dyan, bro.
Sige. Saing na rin ako para saing tayo. Ayan, kung makikita mo, ito yung ano nila, pantry. Pero sa akin, ito lang. Bigas, toyo, suka, toyo mansi, saka itong pancake. Ito sa kanila to. <laughs> Ang laki oh. Alright, so saing tayo. Kuha tayo bigas.
Kanin nga lang kulang.
Lasa bang sweet and sour?
Konti pa yung nakain ko, pero masarap naman. Kailangan natin kumain ng marami ngayon.
Bakit?
Friday.
Ano naman?
Busy.
Ah, kasi duty. Wala yan.
Ano wala? <laughs> Ano wala?
<laughs> Ka-work ko rin kasi siya eh. Ka-work ko rin siya.
Friday na Friday, bro.
Bali, student siya dito. Student. Tapos nagpa-part-time siya. Parehas kami ng pinagtatrabahuan sa Edo, Japan. Hirap din mag-vlog eh, no? Kailangan mo kausapin yung wala ka namang kausap.
Oo.
Tapos kailangan madaldal ka. Hindi pwede yung wala, yung, ano ba yun, pag magpo-post ka, di ba kunyari, hindi ka magsasalita.
Wala ko sinasabi.
Sino manunood sa'yo? <laughs> Dapat ano eh, from time to time eh, non-stop ka dapat magsalita eh.
Bro, anong tawag sa mga viewers mo?
Ha?
Anong tawag sa mga viewers mo?
Hindi ko pa nga alam eh, mga Karatski na lang siguro. <laughs>
Nagkaraski.
Mga Karatski! What's up? Nagsasaing na tayo ngayon. Tapos, eto na yung sauce. Ayun na yung karne, sweet and sour. Okay na yun.
Kain na na.
Ano yung naka-play na ano, movie?
Ah, ano yun, bro? Gray Man?
Ano, si Chio lang, ano, Netflix. So,
Wow, bro. Parang sarap na to, bro.
sige, mamaya balikan ko kayo pagka kakain na kami para mahusgahan natin kung panalo ba o talo. <laughs> Kung sa meron ba o sa wala. Okay, inom muna ako tubig. Haba na ng video eh. Kakat-kat na lang natin to.
Maya ulit. Alright. So we're back guys. Ayun na nga, ito na. Ayun na yung sweet and sour na tinatawag. Ayan. Ayun naman. Solid. Okay. So, kain na kami. Para matikman namin kung all goods ba.
Oo, all goods yan. Shout out sa mga manonood.
Mga karatski.
<laughs> Ratsky.
Okay. Okay guys, the moment of truth.
Moment of truth.
Ayun na ang Hurado. Si Hurado Chio.
Ay, grabe. Ako pala hurado dito.
Oh, para ano to, lasa spaghetti.
Nawala na yung spaghetti. Masarap yung sauce eh. Pwede na kayo mag-order. $300. Good for 5 people.
Grabe, ang mahal. 300.
Hindi ko alam presyohan eh.
Okay naman, di ba?
Masarap bro. Thank you, thank you.
Oh. Okay daw. All goods daw.
All good.
So magtatanong ko paano ko niluto. Makita nyo naman kung paano ko pinaglalagay. <laughs>
Sweet siya, tsaka sour. Kaya sweet and sour.
Lagay na lang ako ng lagay kanina eh. Parang galing, no? Naglasa naman siyang sweet and sour nga talaga. Ayos, panalo. Solid.
Solid. Another menu na naman. Meron ng humba. Meron din sweet and sour. Kukumpletohin natin yan. Next year may lechon na.
Dito kasi plano ko eh, ano na yung, kumbaga parang vlog na raw lang siya. Kung ano lang yung nangyayari, di ba? Hindi yung mga reels reels lang. Nag-upload nga ako eh. Diba? Nakita mo ba? Nag-upload ako bago. Naglakad ako sa snow.
Ay, di pa. Di, iba pa yun kagabi.
Meron.
Yung tinignan ko kagabi. Galing sa Ido.
Iba pa yun.
Iba pa yun.
Oh, meron yung galing ako rito, naglakad ako papunta dun sa ano, sa work. Pero ano yun, nung unang snow pa yun, last last week pa. Hindi pa ganito kalamig.
Oo, grabe. Malamig na yun. Ano lang, mga parang a day in a life or raw vlog lang talaga.
Kaya nga, parang ganyan lang, di ba?
Walang script-script.
Kung magka-cut-cut ka man, mga patay na ano lang.
Mga...
Patay na clips. Cut mo lang, o, tapos pagdikit-dikitin mo, okay na yun.
So, yun yung gagawin natin. Kung ano lang. Daily vlog.
Mm.
Daily life. <laughs>
Living in Canada.
Parang ganun. So, bahala na kayo kung magtsatsaga kayo manood. Wala man kayong ginagawa, di ba? Tapos gusto nyo kung makita kung paano yung mga nangyayari dito. Hindi ko naman sinabing pare-pareha. Siyempre, yung sa amin, eto, ganito lang. Ganito lang yung buhay.
Mm. Simpleng buhay lang.
Normal lang.
Normal lang.
Tama yung sinabi niya kanina. Trabaho, kain, <laughs> tulog. So yun, ganun lang ulit. Paulit-ulit lang. Tapos pag day off, ayan, ganito lang. Kung ano-ano lang. Pahinga, Netflix. Kung ano-ano lang ginagawa.
Mm. Palamig sa labas. Minus 30.
Minus 30 ba ngayon? Parang 26 lang na kanina nakita ko.
Ano, feels like minus 30 something. Feels like minus 31.
Grabe. No? Tama nga pala si Doggy.
Doggy.
<laughs>
Long hair na ako ngayon eh. Ay, di pala long hair pero next year baka magpagupit ako katulad ni Doggy.
Seryoso bro, magkawig nga kayo. Takto yan. Ano ko lang, oh.
Sure ba?
Pag nakikita ko.
Di.
NXP to. <laughs>
Siguro pag ganito yung hairstyle ko, like, mababa dito.
Hindi, medyo hawig nga kayo. Adik pa naman sa ML to. Si Gusion God to eh. Tsaka si Balmond God.
Gusion God.
<laughs>
Gusion, win rate 49.9. <laughs> Ayos mo, mabubuhay na tayo hanggang next week.
Okay, pag may time pa, luto pa ako pagka ano. Para madagdagan. Para
Di ko alam, may ano dun eh, may shrimp. Di ko lang alam kung anong magandang luto sa shrimp.
sa shrimp. Pag-isipan natin yan.
Abangan. Yan to talaga yung masarap yung
Shrimp na parang kagaya sa work. Diba? Tama ba? Parang yun yung nakita ko.
ay, oo ata.
Parang peeled shrimp.
Peeled na ata, oo.
Okay, sige. Pwede na lang siguro akong konti nun. Para maluto ko muna yung pansit. Diba? Para may pansit tayo.
Oo, sa shrimp, oo.
Oo.
Ah, gusto mo yung pansit na may parang, ano ba yung, alam mo yung tinitinda sa street food na may tempura tsaka yung mabilog? Squid ball.
Ay, di pala pwede.
Pwede. Oh, pwede rin yun.
Pwede rin yun, no? Lagyan, may squid ball tayo dyan eh.
Pwede din yun. Sige, pag nagluluto ang pansit, ay dagdag pagkain na naman tayo.
Mm.
<laughs> Ano pa naman dyan, ano eh. May repolyo pa ako sa baba.
Di na to mapapanis kasi may ref tayo sa labas.
<laughs> Okay din palang i-sweet and sour yung mga ganitong klaseng pag ano. Yung naka-pre-cook na siya, bibilin mo na lang to sa ano, sa grocery.
Ayun. Sa grocery.
Sa Pinas, feeling ko may mga ganito rin eh. Para lang siyang nuggets. Pero mas parang pork yung lasa niya kasi parang ano to eh.
Bread na siya.
Yun nga, parang pork <laughs> nuggets. Hindi siya chicken nuggets. So, pwede mo siya i-sweet and sour. All goods naman, shortcut. Para hindi ka na, kasi kung mag-aano ka talaga, kung magpo-pork ka talaga na kwan, magbe-bread ka pa ng pork.
Mm.
Maliliit, kasi i-deep fry mo pa. Eh, ito, saglitan lang. Naka-pre-cook na kasi siya. Parang ganun din. Dikit-dikit na din yung lasa niya. So guys, ang haba na ng video. Okay na siguro yun, no? Kita-kits na lang tayo sa next video. So, thank you dito sa kasama natin ngayon, si Chio. Kasama siya sa vlog natin ngayon. <laughs> Buhay sa Canada, no?
Ingat, ingat.
So, mga Karatski, sabi niya. Ano nga yung tawag ni Erickson? Sabi kasi ng isang ka-work namin, mga kapikit daw eh.
<laughs> Comment comment down below ano yung mas gusto nyo.
<laughs> Pangit eh. Tagline, no? Tagline ba tawag doon?
Oo.
Hindi ko sure eh, pero mga kaano ba gusto nyo?
Oh, yun na siguro yun. Karatski or Kapikit?
<laughs> Sige na. Peace. Hanggang dito na lang. Bye. Alright.